Ayan, nandito kami ngayon sa kahabaan ng Al Naim Twin Tower. Para siyang Luneta. Mahaba. Ayun, may biglang umilaw. Gawa nung nandun. Yung billboard na yun kasi hindi makita yan ang Al Naim. So, may pang-update na naman tayo sa ating YouTube, munting YouTube channel. Thank you for watching. This is only for updating after my love yesterday. <laughs> And then, ang dilim. <laughs> Shout out sa mga nanood ng aking live kahapon. Shout out. Andito kami ngayon sa labas. Nakalabas kami dahil nang may birthday. Ayan, may magbe-birthday lang. Lalakad kami, mapunta kami sa dagat. <laughs> Hindi pala dagat yun, eh, lawa. Ayan. Ang mga Arabo. Ito ang kasama ko, 2, 4. Mamaya pa meron pa isang mga Pinay pa darating pa. Ilan pa yon? Para siyang ano, Luneta. Oh, nandito na kami sa Mall of Asia. Naalala ko yung Mall of Asia. <laughs> Ras Al Khaimah pala. Oh, tingnan niyo yan ah. Ras Al Khaimah lang to. Cafeteria. Oh. To make enjoy, we need to have money. <laughs> You can enjoy if you don't have money. Don't go outside if you don't have money, like that. Diba? Mga Arabo, mga gwapo. Pasyalan. Ang haba pala nito. Grabe, walang katapusan. Kanina pa kami lumakad ng lumakad. May hinahanap kami. May kakainin kasi kami. Uupo kami dahil kakain, gano'n. Ang haba oh. May mga bitbit sila. Ako, ang bitbit ko, cellphone. Ayan ang puno. Malabo. Ang layo na nalakad ko. Oh, dilim na. Yan, makakatagpo na kami ng aming, ay, ba't na? Oh, wala ang ilaw. Dilim. Yan, nandito kami sa madilim. Nagtitipid itong mga to sa ilaw. Dito kami uupo sa damuhan, kakain. Oh, ganun lang. Ayan na pala sila.
Eto na sila. Ang mga kadama ng magkakapatid. Ala, yung bagay hinila na din. Hi! Shout out sa inyong lahat.
Hi! 2 kilometer.
Grabe ang haba ng nilakad namin. Ayun pala, sayang oh, ito yung, bakit yan ay walang ilaw? Ano ba yan? Jamaica ano to? Dagat ano?
Dagat.
Dagat na yan. Ayan, dito kami kakain. Para pala tayo nasa Hong Kong eh. Ganito sa Hong Kong.
Baby, you take one?
Eh, pero nasa Middle East kami.
Hanep ang poga ng vlogger.
<laughs> So, makita yung porma ko. <laughs> Oh, kainan na. Gutom na kalalakad. Ay, happy birthday muna. Kakanta pa ng happy birthday eh. Yan, si Ate ang tayo haharap. Kain na. Ay, okay lang pala ako nakatsinelas. Ako'y namumroblema at ako'y nakatsinelas.
Lahat naman kami ng tsinelas.
Tsinelas ko, oh. Mickey Mouse pa yan, tsinelas ko. Ayan, kakain na yung may cake. Oh, ayan.
Birthday sa akin.
Nandito kami, oh.
Happy birthday, Ann.
Happy Happy birthday to you.
Birthday. Happy birthday, Naima. Oh, one man, oh. Happy birthday.
Ann.
Dapat pinasama
Happy birthday daw, sabi ni Lo.
Sino to?
Katulong ni Fatima. Sabi.
Fatima Obey.
Nur. Hada Mama Alia. Hi.
Nur, hada Siti. Hada Jackie.
Jackie,
Hi, Ann. Hi. Erna. Indonesia. Ana Mino? Ana Mino?
Sino sila?
Indonesia, tete.
Bye-bye na.
Bye-bye na, kakain na kami. Let's eat, guys. Thank you for watching. Bye-bye.
Hey.